Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Bagong ligo ang aming bebe at minasage ko siya ng oil. Ngayon ay meron siyang injection na 11:30 daw. Pumunta kami doon ng 10 o'clock. Sabi nung nurse, ay midwife, balik daw ng 11:30 kasi wala pa yung gamot. Kinuha pa. Pero iniwan na namin yung card. Kaya pag uwi namin dito, pinaliguan ko siya agad. Kasi nakatulog siya kanina. Tapos 10 o'clock na, nagmadali yung isa. Hindi ko siya napaliguan, pero buti na lang, 11:30 pa. Kaya may time siya maligo. At parang namali yata ako ng pagligo sa kanya nung isang araw. Pinaliguan ko siya nung isang araw, lumabas yung sipon niya. Ayan o, tulo-tulo ang sipon ng bata, batuta. Na, bata, batuta. Na, buti pa si Kuya, hiyang siya sa ano, Ceelin. Araw-araw naliligo si Asher, pero okay siya sa Ceelin. Hiyang talaga siya sa Ceelin. Wala akong problema kay Asher this winter. For the first time in history na hindi kami nagka-problema ni Kuya ngayong winter na to. Salamat talaga kay Ceelin. <laughs> Salamat kay Mr. Ceelin. Iba talaga pag may vitamins ang bata. Na lalo vitamin C kapag lalo ganitong winter, kailangan talaga. Si Tonton, tiki-tiki. Tiki-tiki for Tonton. Bibi na. Na. Ito kami sa Parsa. Si Tonton, di ba may ano, injection kanina? Bali tatlo yung injection niya at masama ang kanyang pakiramdam. Nag-iyak siya, ayaw niyang pumirmi. Ayaw niyang pumirmi sa bahay, kaya nilabas namin ng konti. Dito kami sa Parsa ikot-ikot. At bibili na rin kami ng hose. Kasi yung hose namin sa sink, yung sink namin sa loob, nasira yung hose niya, tumulo. Ngayon yung tiles, sa loob ng tiles, basa. Nagbabasa-basa siya, kaya kailangan i-fix. So, bibili kami ng hose. Hose para sa sink. Yan. At para mailabas na rin si Tonton kasi sobra yung iyak-iyak niya at ayaw niya magpalapag. Masakit yung kanyang injection. Kaya, yun. Libot-libot lang namin muna siya dito para ano niya, makalimutan niya yung sakit ng kanyang injection ba. That's why.
But before you, you are not crying. Not crying, yes. Unlike Ading, Ading is crying a lot.
Mommy.
Ay, there's ano, sweet, sweet potato, No?
Mommy. Mommy, Mommy, I'm not crying in the house.
No, you're not crying before, unlike Ading.
I'm like I'm a baby. When I
Uso na ang sweet potato, guys, oh. The white one. This one, oh, the white. Look at the white. There's a big look. But you need to check.
Look at God like
That one sweet potato? Oh, see, big. Oh, sweet potato na white, color white.
No, not tasty.
This one?
I will ask.
You ask if it's sweet? Purano. What? Ay, hindi. Mali lang yung pagkadinig ko. Uso na. Para may pagkain sa bahay. I love that one. Banana cue. Matamis ang banana cue. Kahit paprito lang, pa french fries lang. Pakain ko kay Tonton. Hindi masyadong gusto ni Asher. Cabbage. Ay, naku, paulit-ulit lang ang ating vegetable dito. Walang iba. Yun at yun at yun. Pare-pareho lang. So, eto na. Nandito na kami kung saan namin binili din dati yung mga ano. Tabi siya ng ECPay. Kung saan namin binili dati yung gamit namin sa toilet at saka sa kitchen. Tapos sila din yung ano eh, may contact sa plumber. Di ko alam kung magtatawag ng plumber si Asis. Kasi sabi ni Asis, hindi niya kayang i-fix yon kasi di ko alam kung ano yung problema. Tumutulo kasi siya eh, nababasa yung mga gamit sa loob ng cabinet. Kaya, ay, di ko alam kung pati plumber. Kasi silang may contact sa plumber. Yung plumber na gumawa din sa toilet at saka sa kusina. Kasi nabura yata ni Asis yung contact niya. Kaya hindi niya matawagan.
Magaganda yung mga faucet nila pero ang mahal, grabe. May faucet dyan, tig 20,000, ganun. Yung Ashley yata yung mahal. Oo, yung ganun, yung dalawang ano. 20 ang mahal ng mga ano dito. Mga ganyan, para sa mga kitchen, toilet, bowl. Asher, will you please stop, Asher?
Look at that.
Will you please lower your voice?
Look at this.
Lower your voice, Asher. Lower your voice. Sink. Yung lababo nga namin, 2.5. Yung ganong lababo, 2.5. Ayan, ayan yung ano, pipe. Hose. Ay, ano bang tawag dyan? Pipe or hose? Yung sa bidet namin, dalawang beses na yun na ano eh, napalitan. Kasi yung rubber niya sa loob ang nasira. Ngayon yung sa lababo naman, parehong lababo, nasira din. Dito na kami sa bahay. Sakto naman dito kami sa bahay, inagising. Nakatulog kasi siya. Habang ikot-ikot doon nakatulog. Ay, ngayon nagising naman. Kapapadede ko lang sa kanya. Pagbaba ko ng tuktok eh, nagising. Ayun, kaya ko siya pinadede. Ay, naku, tonton. Ang hirap mag-alaga ng batang maligalig. Iyak-iyak. Di ko alam kung ano yung gusto niya. Ah! Ah, namumula ang pisngi. <laughs> Namumula ang pisngi. Ha?
Ito breakfast?
At yun pala guys, alam nyo ba kaninang umaga, around 6:50? 6:50 yung iba, sabi ng iba 6:50. Pero ano yun eh, nasa 6:52, nasa 6:52 to 53. Kaninang umaga lumindol, grabe. Dito sa place namin, itong bed namin, hindi ko naramdaman, pero nakita ko yung electric fan gumaganon. Tapos sabi ni Asis, lumilindol, lumilindol. Sabi niya, ramdam daw niya dun sa may bed niya na umuuga. Pero kaming tatlo dito na nakahiga, ang sarap pa ng higa namin kasi nga malamig at warm ang bed namin. Hindi namin naramdaman pero yung pintuan na ik, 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 ganon. Yung pintuan kasi namin pag isinarado mo may, ayan, may tunog. Ayan. May tunog kasi siya. Tapos yung electric fan, nung gumano, tumunog yung ik, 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 gumaganon tagla electric fan, ik, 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 lindol siya. Pero seconds lang. Tapos maya-maya, nagsilabasan ng <laughs> mga tao. Nagumpukan na sila dyan sa may kalsada kasi nga ramdam na ramdam talaga yung lindol kaninang ano. Pero yung sa news nga daw, Magnitude 7 yata yung sabi nila sa news. Magnitude 7. Ang naapektuhan ay Bangladesh, Nepal, China. Ano ba yung isang bansa? Basta ganun. Pero ramdam dito, ang ano yata, ang sabi ni Ading Ruth, ano, parang ang sentro yata sa may Janakpur. Basta nasa news siya, grabe. Yung kaninang umaga, papanik si Asi. Sabi niya, "Labas tayo, labas tayo," sabi niya. Sabi ko, "Tapos na. Tapos na." Kasi nung makita ko yung electric fan na gumaganon, maya, huminto na din siya. Seconds lang talaga pero malakas. Pero di ko alam kung bakit itong bed namin, hindi namin naramdaman. Kahit si Asher, hindi namin naramdaman na may lindol. Pero si Asi, sabi niya, sa bed daw niya, naramdaman niya talaga na umuga na ganyan. Sabi ko, hindi namin naramdaman. Nalaman ko lang na may lindol dahil sa electric fan na grabe yung ganyan niya. Grabe yung galaw niya talaga. Tapos maya-maya, ayan na, sina Ading Ruth, may lindol, may lindol. Ay, grabe. Bakit nagkalindol na naman? Ah, Tonton! <laughs> So, yun lang, guys. Ay, nako. Maghapon nag-alaga kay Tonton at ayaw niyang magpalapag. Ayaw niya dito sa bed, sa may swing. Gusto niya sa akin lang. Ganun talaga siya kapag masamang pakiramdam niya. Ganun siya pag masama pakiramdam. Palaging nasa arms talaga ng kanyang mommy. Ah, Tonton eh. Pero magiging okay na yan bukas, anak ko. Hindi mo na yan mararamdaman bukas. Sa ngayon, masakit yan. Lalo tatlo. Pero okay na bukas. Sana wag siyang lagnatin. Medyo mainit ang kanyang noo, pero sana wag naman. Wag lang talaga. <laughs> At hindi na naman magpapatulog. Naku! So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. See you in our next vlog. Bye and God bless us all. Bye-bye na, Tonton. Bye-bye!